Hindi alam ni Jiang Yi kung gaano katagal na ang lumipas, pero sa wakas ay naabsorb na niya ang natitirang kapangyarihan ni Yuan Kongya. Ramdam niya agad ang pagbabago. Ang lakas niya ay lumago ng husto, parang nagbago na siya ng lubusan. Kahit ang mga simpleng kakayahan niya, tulad ng pagbukas ng dimensional gate, ay mas naging malakas at makapangyarihan. Mas lumalim din ang kontrol niya sa espasyo, at ramdam niyang kaya pa niyang palawakin ang mga kakayahan niya sa hinaharap. Pero may isang bagay na hindi napansin ni Jiang Yi, nang maging isang Ypsilon-level mutant si Yuan Kongya, nagkaroon siya ng ilang kahinaan. Lahat ng kapangyarihan niya ay ninakaw lang, hindi sa kanya mismo, kaya naging hindi matatag ang mga ito. Matapos ang mga laban na pinagdaanan niya, nasira ang orihinal na pinagmulan ng kanyang lakas. Kaya kahit na-absorb ni Jiang Yi ang malaking bahagi ng lakas niya, maliit na bahagi lang ito kumpara sa lahat ng taglay ni Yuan Kongya. Ngunit kahit ganito, ang bagong lakas na ito ay higit pa sa anumang taglay ng sinumang Delta-level mutant sa Tianhai City. Alam ni Jiang Yi na ang susunod na hakbang niya ay ang lubusang gawing sarili ang bagong kapangyarihang ito. Pumikit siya at nag-focus, naramdaman ang mga pagbabagong dulot ng lakas na ito. Tumayo siya sa gitna ng snow ng matagal bago muling iminulat ang kanyang mga mata. Dahan-dahan niyang binuksan ang kanyang palad. Isang maliit at madilim na kidlat ang kumikislap doon, parang maliit na bolt ng kidlat. Agad itong lumaki, naging isang itim na masa na parang apoy at kidlat na pinagsama. May naririnig na pag-ikot at ingay habang nagko-concentrate si Jiang Yi, ginagawa nitong tumibay ang bagay sa kanyang kamay. Sa wakas, naging isang madilim na sibat ito na may alon ng hindi matatag na enerhiya. Pati si Jiang Yi ay ramdam ang bigat ng kapangyarihang iyon. Mabilis niyang hinagis ang sibat ng kidlat sa malayo. Hush! Lumipad ang itim na sibat ng kidlat sa ere at tumama sa gilid ng bundok. Sa una, parang walang nangyari. Pero maya-maya, isang dambuhalang itim na bola ng enerhiya ang sumabog mula sa lugar na iyon, nilamon ang lahat sa paligid. Nang mawala ang itim na bola, naiwan ang isang napakalaking bilog na butas sa gilid ng bundok. Ang bilog ay sobrang makinis, parang may nagbura ng bahagi ng bundok. Ang kapangyarihan ng kawalan, bulong ni Jiang Yi sa sarili. Sa sandaling nakuha niya ang kapangyarihang ito, parang alam na agad niya kung paano ito gamitin. Kayang lamunin ng kawalan ang lahat ng madaanan nito. Mas malakas pa ito kaysa sa kamwi, mas nakakatakot ang puwersa ng pagkawasak. Kung gagamitin ko ito kasama ng dimensional doors ko, meron pa bang makakalaban sa akin? Tanong ni Jiang Yi habang nakatingin sa kanyang kamay. Pakiramdam niya ay nagkaroon siya ng kapangyarihan na higit pa sa pagiging tao, isang kapangyarihang kayang kontrolin ang buhay at kamatayan. Madaling maging mapagmataas kapag bigla kang nagkakaroon ng ganitong kalaking kapangyarihan, pero mabilis na pinigilan iyon ni Jiang Yi. Maraming makapangyarihang nilalang sa mundong ito, paalala niya sa sarili. Kung magiging mayabang ako, baka matulad ako kay Yuan Kongya, nasira ng sariling kayabangan.
Naisip niya ang nakakatakot na lakas ni Bian Jianwu bago ito namatay, at kung paano kontrolado ni Yuan Kongya ang dose-dose ng kapangyarihan, pumapatay ng mga mutant sa Tianhai City nang walang alinlangan. Paalala ito sa kanya na manatiling kalmado at maingat. At hindi lang si Yuan Kongya ang dapat pag-ingatan, may iba pang Ypsilon level mutant sa mundo. Tulad ng isa sa Shenjing District na kayang pumatay mula sa libo-libong milya ang layo. Punong-puno pa rin ng panganib ang mundong ito. Kailangan ko pa ring mag-ingat, sabi ni Jiang Yi sa sarili. Pero kahit papaano, ngayon, kahit makatagpo ako ng mas malakas sa akin, kaya ko nang ipagtanggol ang sarili ko. Sinalo niya ang kamao, ramdam ang bagong lakas ng tiwala sa sarili. Kahit sa harap ng mga makapangyarihang nilalang sa rehiyon ng Jiangnan, hindi na siya natatakot. Hindi ito pagmamataas, alam niyang nais ng mga tao sa Jiangnan na makipagtulungan sa kanya, hindi kalabanin siya. Pagkatapos ng lahat, kahit pinlano niya ang lahat para talunin si Yuan Kongya at Bian Jianwu, may mga paraan pa para ayusin ang mga bagay sa kanila. Binuksan ni Jiang Yi ang kanyang communicator at tinawagan si Uncle Wu. Hey, Uncle Wu, si Jiang Yi ito. Patay na si Yuan Kongya. Ligtas na tayo. Sa kabilang linya, napabuntong hininga ng malalim si Uncle Wu. Ilang sandali bago siya sumagot, magandang balita yan. Talagang magandang balita. Nasaan ka ngayon? Ano na ang nangyari sa ibang puwersa sa Tianhai City at sa investigation team? Sa nakalipas na 4 na araw at 3 gabi ng paghabol kay Yuan Kongya, wala nang oras si Jiang Yi para mag-check-in sa iba. Ngayon na tapos na, may mga bagay pa rin na kailangang ayusin. Sagot ni Uncle Wu, patay na si Wei Dinghai. Buhay pa ang kanyang vice captain, si Chen Jingguan. Bumalik na sila sa Rain Base kasama ng ilan pa. Ganun din ang lagay ng ibang puwersa. Ang investigation team ay nasa Qingpu Base, nagpapagaling. Lalo na si Woody, matindi ang natamo niyang sugat. Nasa Qingpu Base sila ngayon para magpahinga. Kami naman, ligtas kami rito sa bahay, hinihintay ang pag-uwi mo. Sige, tumango si Jiang Yi, babalik na ako kaagad. Matindi ang pinsalang inabot ng ibang puwersa. Pagkatapos ng labanang ito, halos mawasak ang Tianhai City. Karamihan sa mga lumalaban ay nawala na, naiwan na lang ang ilang mutant. Wala na sa kanila ang banta kay Jiang Yi ngayon. Pero nababahala pa rin si Jiang Yi tungkol sa investigation team. Kinuha niya ang isang snowmobile mula sa kanyang kakaibang espasyo, at isinabak ito sa automatic drive, papunta sa kanlungan kung saan naghihintay ang lahat. Nang sa wakas ay dumating si Jiang Yi, nagliwanag ang mga mukha ng lahat sa saya. Halos mawala na nila ang kanilang tahanan, at pati na ang kanilang buhay, dahil sa krisis sa Tianhai City. Pero iniligtas sila ng lakas ni Jiang Yi.
Jiang Yi. Kuya. Boss. Punong-puno ng galak si Hua Hua na agad na tumalon patungo kay Jiang Yi. Nagmamadaling lumapit sina Zokir at Yang Mi, nais siyang yakapin, pero bahagya silang pinigilan ni Jiang Yi na may ngiti. Pagod na ako. Mag-usap tayo pagkatapos kong magpahinga, sabi niya. Ang mga stimulant, parang sobrang lakas na kape, ang nagpapanatili sa kanya. Pero ngayon, ramdam na niya ang matinding pagkapagod. Pag-uwi, dumating na rin sa hangganan ang pisikal at mental na lakas ni Jiang Yi. Dumiretso siya sa kanyang silid, iniwan ang lahat. Ang kwarto niya ay mainit at komportable. Malinis ang malaking kama na may malambot na puting velvet na kumot, at ang mga ilaw ay nagbibigay ng nakaka-relax na dilaw na liwanag. Sa labas ng bintana, dahan-dahang bumabagsak ang snow, nagpapatahimik sa paligid. Hinubad ni Jiang Yi ang kanyang damit, inilock ang pinto sa likuran niya, at humilata sa kama. Ang tanging nais niya ngayon ay isang mahaba at malalim na tulog. Si Jiang Yi ay natulog ng 2 buong araw. Nang sa wakas ay magising siya, pakiramdam niya'y hilo pa rin siya at masakit ang likod. Hindi na ito nakakagulat, matapos ang napakahaba at matinding laban, ubos na ubos na ang lakas ng kanyang katawan. Hindi naman siya kabilang sa mga sobrang lakas na tao, kaya natural lang na makaramdam siya ng pagod. Pero sa kabila ng sakit ng katawan, parang mas magaan ang pakiramdam ng kanyang puso. Nagtagumpay siyang talunin ang Snow Worship Cult. Matapos niyang maabsorb ang kapangyarihan ni Yuan Kongya, umabot sa bagong antas ang lakas ni Jiang Yi. Baka hindi ito kasing lakas ng mga kamangha-manghang kakayahan na dating taglay ni Yuan Kongya, pero tiyak na sapat na ito, sapat na para harapin ang kahit ano sa Tianhai City. Habang iniisip ito, napangiti si Jiang Yi. Pagkatapos, nagsuot siya ng komportableng pambahay na damit at lumabas. Pagbukas pa lang ng pinto, napatingin agad si Jiang Yi sa baba at nakita ang kanyang pusa, si Hua Hua, na tahimik na nakaupo sa may pintuan, nakatingin sa kanya. Maamong umungol si Hua Hua habang tinitingnan si Jiang Yi, parang nag-aalala pero masaya. Parang natakot ang pusa na baka hindi na magising si Jiang Yi. Alam ni Jiang Yi na hindi lang siya ang nag-alala, pati ang iba sa kanlungan ay nag-aalala rin para sa kanya. Napatawa siya at pinalakpak ang kanyang mga kamay, at tumalon si Hua Hua sa kanyang mga bisig, umuungol ng malakas. Ramdam ang init ng kanyang mabalahibong kaibigan, dahan-dahang kinamot ni Jiang Yi ang ulo ni Hua Hua habang naglakad patungo sa sala. Sa sala, sina Zokir, Yang Mi, at Zhu Haimi ay nag-uusap sa sofa. Pinag-uusapan nila ang mga kamakailang pagsubok sa Tianhai City at kung gaano sila nag-alala para kay Jiang Yi. Matindi ang sinapit ng lungsod pagkatapos ng mga laban, kakaunti na lang ang mga natira, karamihan ay mga survivor. At, syempre, nag-aalala sila sa kalagayan ni Jiang Yi matapos harapin ang napakalakas na kalaban ng mag-isa. Pagbaba pa lang ni Jiang Yi sa hagdan, agad siyang napansin ng mga babae at nagliwanag ang kanilang mga mukha sa tuwa.
Agad na lumapit si Zokir, tinangkang yakapin siya, pero nang makita ang presensya ni Hua Hua, umatras na lang siya. Jiang Yi, gising ka na rin sa wakas. 2 araw kang tulog ng tuloy-tuloy. Grabe, nag-alala kami sobra, sigaw niya. Okay ka lang ba? May nararamdaman ka bang sakit? Tara na sa infirmary para masuri ka ng maayos, pilit ni Zokir habang sinusubukang akayin siya patungo roon. Ngumiti si Jiang Yi at bahagyang umiling. Okay lang ako, promise. Medyo pagod lang. Pero pagkatapos ng 2 araw na pahinga, mas magaan na ang pakiramdam ko. Umupo siya sa sofa, bitbit pa rin si Hua Hua sa kanyang mga bisig, at nagsimulang magtanong tungkol sa mga nangyari sa Tianhai City habang natutulog siya. Ngumiti si Zokir at sinabi, si Yang Shinshin ang magbibigay sa iyo ng lahat ng detalye. Si Yang Shinshin, na nagtatrabaho bilang cybersecurity expert sa kanlungan, ang nagbabantay sa ibang grupo at sa kanilang mga galaw. Kung may nakakaalam ng mga nangyayari, siya yon. Tumango si Jiang Yi at tinawag ang lahat para sa isang pulong. Mabilis na nagtipon ang mga tao sa sala, sabik na masiguro ang kalagayan ni Jiang Yi. Nang una siyang dumating, ikinulong niya ang sarili sa kanyang kwarto para magpahinga, kaya sabik ang lahat na makita kung paano na siya. Ang pag-aalala sa kanilang mga mukha ay nagbigay ng init sa loob ni Jiang Yi. Pinatahimik niya ang mga ito sa isang ngiti, okay lang ako, talaga. Mas maayos na ako kaysa dati. Naghinga ng maluwag ang lahat. Si Liang Yu, na tahimik na nakikinig, biglang nagtanong, natalo mo ba si Yuan Kongya? Sandaling nag-isip si Jiang Yi, pagkatapos ay umiling. Hindi ko siya napatay. Namatay siya dahil pinilit niya ang sarili niya ng husto, mentally at physically. Ipinaliwanag niya na matapos ang mga araw ng matinding laban, naubos na ang enerhiya ni Yuan Kongya at bumagsak siya sa pagod. Bumalik sa kanya ang epekto ng sarili niyang kapangyarihan at hindi na niya kinaya. Nang marinig ito, sa wakas ay nakahinga ng maluwag ang iba, alam na wala na ang banta ni Yuan Kongya. Pagkatapos ng lahat, isa siyang nakakatakot na pinuno, at napakaraming buhay ang nawala dahil sa kanyang mga ginawa. Ang kanyang mga tagasunod ang nagdulot ng kaguluhan sa lungsod, at kung wala ang impluensya niya, hindi sana nagkaroon ng mga mapanganib na corpse waves. Nanginig si Liang Yu habang inaalala ang laban. Napakalakas niya. Parang gumuho ang buong kalangitan tuwing ginagamit niya ang kanyang kapangyarihan. Sobrang hirap itong intindihin. Tumango si Jiang Yi, at pagkatapos, nang may pagkamausisa, nagtanong si Liang Yue, pero paano mo siya natalo? Parang sobrang lakas niya kumpara sa'yo. Tumingin si Jiang Yi sa paligid ng kwarto, humigop mula sa kanyang tasa bago sumagot. Hindi ko kapangyarihan ang nagpatumba sa kanya sa huli. Sarili niyang mga kakayahan ang nagpahina sa kanya. Kita nyo, inabsorb niya ang napakaraming kapangyarihan mula sa iba, at kasama nito ang mga side effects, parang mga lason. Habang mas marami siyang naabsorb, mas marami ring side effects ang namuo sa kanya.
Iyon ang dahilan kung bakit siya naging mahina na kaya ko siyang talunin. Hindi na niya binanggit na sinadya niyang mangyari iyon, na gamitin ang sariling lakas ni Yuan Kongya laban sa kanya. Isang lihim na pinili niyang itago, alam na maaaring magdulot ito ng gulo kapag nalaman ng iba. Tumango ang iba, sa wakas ay naintindihan ang nangyari. Hindi sila makapaniwala na ang isang napakalakas na tao ay natalo dahil sa sarili niyang lakas. Biglang tinanong ni Liang Yu ang tanong na nasa isip ng lahat, "So, inabsorb mo rin ba ang kapangyarihan niya?" Tumingin kay Jiang Yi ang lahat, puno ng pagtataka at pananabik. Kung kinuha niya ang lakas ni Yuan Kongya, gaano na kaya siya kalakas ngayon? Kapatid na Jiang Yi, ibig bang sabihin nito na sobrang lakas mo na ngayon? Tanong ng isa, puno ng excitement. Ye! Hindi ka na matatalo ngayon, hirit naman ng isa pang may ngiti sa labi. Dahil nasa tabi ka namin, wala nang makakagulo sa amin, sigaw ng isa pa. Itinaas ni Jiang Yi ang isang kilay at ngumiti ng bahagya. Itinaas niya ang kanyang kamay, gumalaw ng bahagya ang mga daliri. Well, baka medyo mas malakas na ako ngayon. Konti lang naman, sabi niya ng pabiro. Nagtawanan at napaluwag ang pakiramdam ng lahat, alam na sa bagong lakas ni Jiang Yi, mas may laban na sila sa kung anumang haharapin nila. Nagtataka si Jiang Yi. Nakuha niya ang pinagmulan ng kapangyarihan ni Yuan Kongya pero hindi siya naging kasing lakas ng inaasahan niya. Baka dahil kakaakyat pa lang nito at hindi pa matatag ang kanyang kapangyarihan. O baka naman dahil ninakaw lang ang kanyang enerhiya at nang mamatay siya, mabilis itong nagkalat. Dahil dito, isang bahagi lang ng kanyang pinagmulan ang nakuha ni Jiang Yi. Bukod pa rito, may kapalit ang paggamit ng kapangyarihang iyon, kaya't hindi siya naging isang hindi matatalong puwersa na kayang wasakin ang lahat sa isang galaw. Pero kahit ganun, ang konting kapangyarihang iyon ay nagpatibay ng husto sa kanya. Sa loob ng kanlungan, nagdiriwang ang lahat. Mas ligtas na ang kanilang pakiramdam dahil mas malakas na si Jiang Yi. Pero kahit sa gitna ng kasiyahan, hindi maalis ni Jiang Yi ang isang pangamba. Nababalisa siya tungkol sa investigation team na ipinadala ng Jiangnan District. Maaaring maghinala sila na may kinalaman siya sa pagkamatay ni Bian Jianwu. At kapag humupa na ang kaguluhan sa Tianhai City, tiyak na babalik sila sa Blizzard City para iulat ang mga natuklasan nila, lalo na tungkol kay Jiang Yi. Hindi ito magandang balita para sa kanya. Noon, hindi gaanong pansin ang lakas niya, kaya't hindi siya pinapansin ng Jiangnan District. Pero ngayon, napatay niya si Yuan Kongya. Kahit isang simpleng hinala lang ay maaaring mag-ugnay sa kanya sa pag-absorb ng kapangyarihan nito. Palalampasin ba lang ng Jiangnan District ang isang tulad niya na may ganitong klaseng lakas? Tiyak na hindi. Malamang susubukan nilang rekrutin siya. At kung sasama siya, haharapin niya ang panganib sa bawat sulok, tulad ng nangyari kay Bian Jianwu. Pero kung tatanggihan niya ito, maaari niyang ipagsapalaran na magalit ang mga pinuno ng Jiangnan District.
Paano kung isipin nila, kung hindi siya sasama sa atin, hindi siya dapat magtagal, at piliin na lang siyang patayin? Hindi pwedeng ipagsapalaran ni Jiang Yi ang ganoong posibilidad. Kailangan niyang pangunahan ang sitwasyon bago pa ito lumala. Pagkatapos pag-isipan ng lahat, nagpasya siyang harapin ng direkta ang investigation team at subukang gamitin sila para sa kanyang benepisyo. Kaya, kinausap niya ang mga tao sa kanlungan ng ilang sandali, at pagkatapos ay mag-isang bumiyahe patungo sa Qingpu Base.